No Joke kay Chel Diokno.
Maraming salamat, Elaine, at magandang gabi sa inyong lahat. Naalala niyo ba nung kasagsagan ng COVID-19 pandemic, may mga niraid na illegal na COVID-19 hospitals? Dito nagpapagamot yung mga Chinese POGO worker. Samantalang, nung time na yun, di ba, naalala niyo, walang space sa mga ospital natin. Sa tent o sa kotse pa nga ginagamot ang mga Pilipinong na COVID.
Mm. Opo.
Naalala ko nga, may isang namatay, natagpuan sa kanyang sasakyan dahil hindi siya makapasok sa ospital at ayaw naman niyang umuwi dahil baka mahawa yung kanyang pamilya.
Mhm, attorney. Opo. Mhm. Pamilya, opo.
Talagang tragic yung time na yun, ano?
Opo.
Pero alam mo, sila, yung mga POGO worker, may sariling ospital o clinic na exclusive lang sa kanila. At ito'y nakaka-operate kahit walang mga permit. Isa sa mga illegal na clinic na yon ay natuklasan noon sa Pasay City.
Mhm.
Ang katwiran ng Pasay LGU, alam nilang walang permit pero mag-operate ang nasabing pasilidad. Ito yung recently, meron na naman lumabas na ni-raid na naman na illegal clinic din doon din sa Pasay City at binigyan pa nga raw nila ng show cause order.
Mhm. Opo. Mhm.
Pero mukhang inintay muna nilang i-raid muna ng Presidential Anti-Organized Crime Commission bago umaksyon at bago nila nakandado itong pasilidad na ito.
Mhm.
Eh sana kung ginagawa lang ng mga opisyal ng gobyerno natin ang kanilang trabaho, hindi na mangyayari ang ganitong mga bagay. Eh ano yon? Joke? Tila bumubuo na talaga ng underground network itong mga POGO para sa napakaraming illegal na gawain. At kailangan talagang magkaisa ang mga sangay ng gobyerno para tugisin naman ang mga ito.
Mhm. Opo.
Gaya na lang ng sitwasyon nitong sa Bamban Tarlac, di ba? Yung Mayor Alice Guo.
Mhm. Opo.
Oko, kung sakaling totoo yan, mukhang nagoyo talaga tayo ni Guo. Pinayagan siyang tumakbo, isipin nyo, no? At maupo bilang alkalde kahit pa may question na tila may question sa kanyang citizenship. At lumalabas na mukhang ginagamit pa nga niya yung kanyang posisyon bilang opisyal ng gobyerno para pagtakpan ang kalokohan ng mga POGO scam hub. Ang dami nga nasa scam dyan eh, yun ang nakakalungkot doon. Ang sabi naman ng COMELEC ay nakatali daw ang kamay nila, ministerial lang ang kanilang trabaho sa pagtanggap ng Certificate of Candidacy.
Mhm.
Pwede lang silang kumilos kung may nagrereklamo laban doon sa kandidato. Ang DILG naman nagsagawa ng investigasyon at nirecommend sa ombudsman na kasuhan na itong si Guo ng administratibong kaso. Sir Ombudsman, umaasa po ang taumbayan na hindi nyo ito'y ituturing na biro. Dahil hindi po ito joke, no?
Dapat maturuan ng leksyon ang mga nanggogoyo sa sambayanang Pilipino. At nakikita naman natin yung talagang pugad ng krimeng itong ng mga pogo at suportado ko ang iba na ang mga pogo dito sa atin.
Mhm.
Pero alam mo, Elaine, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood, sa panahon ngayon usong-uso yung mga pekeng dokumento.
Mhm. Opo.
At hindi lang yon, di ba yung nababalita na ang dami mga hindi naman Pilipino pero may hawak na Philippine passport.
Mhm. Opo, mhm. Ayun ang masaklap.
Kaya sa tingin ko, higit pa sa birth certificate ang kailangan natin.
Mhm.
Sa panahon ngayon na meron tayong mga secret deal daw na ginagawa ng kung sino-sino na nagsusuko ng teritoryo natin.
Mhm.
Sa panahon na binobomba ng mga deadly water cannon ng Chinese Coast Guard ang ating mga barkong maghahatid lang ng supply at tulong sa mga mangingisda sa Panatag Shoal, hindi po ito joke, no. Mga seryosong problema ito na nangangailangan ng seryosong usapan.
Mhm. Mhm.
At dapat sana busisiin ito kung may kapalpakan ng ilang mga Pilipinong opisyal. O kaya baka may mga makapili pa nga dyan, maging sa Bamban man, sa Pasay man at sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Sila ba'y kakuntsaba kaya? Sila ba'y nabayaran kaya? Sila ba ang dahilan kung bakit nagkalat ngayon ang napakaraming Chinese na nagtatrabaho sa mga illegal na pogo sa bansa natin, na siyang itinuturong utak umano sa mga scam at hacking ng mga website ng ating pamahalaan? Ito po'y mga seryosong tanong lang. Kailangan natin papanagutin ang mga nasa likod ng mga kapalpakang ito at burahin ang katiwalian sa gobyerno. Baka naman sabihin nila ay, dahil yung dating administrasyon naman, pumabor naman yan sa Pogo. Hindi po depensa yan. Ang loyalty ng mga government official natin ay sa batas, hindi naman sa kagustuhan ng matataas na opisyal. Kaya tingin ko lang ay dapat magluklok naman tayo ng mga opisyal na makapilipino. At dapat tunay na Pilipino lang ang pwedeng maupo sa pamahalaan. Hindi yung mga kaduda-dudang tao na di alam kung saan sila pinanganak at walang record na sila'y Pilipino. Pag ang ating mga pinuno ay may puso at kakayahan sa pagsisilbi sa bayan, yung seryoso ba sa tungkulin at hindi lang pansariling interes ang sinusulong, palagay ko magiging prioridad ang mga Pilipino sa sarili natin bansa. At tama lang naman yon.
Dapat mauna ang Pilipino sa healthcare, hindi naman ang mga POGO. Dapat mauna tayo sa mga isda sa West Philippine Sea dahil atin yan at hindi ang China. Para naman may pagkain tayo sa ating mga hapagkainan at mapababa naman natin ang presyo ng bilihin. Kaya alam nyo na ha, tayo at tayo ang pipili sa Pilipinas. Walang iba. Back to you, Elaine.
Nako, Attorney Chel, ano, talagang nag-agree po ako dun po sa inyong mga sinabi. Maraming maraming salamat po. Iba kasi talaga ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Pero sabi nga po, Attorney, sa kanta ni Angeline Quinto, piliin mo, yakapin mo, piliin mo ang Pilipinas. Eto na, sa susunod na.
Tama po.
Attorney, thank you po. Susunod na naman sa atin.
Yes, thank you.